Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
So ito po mga ka-L R T, meron po tayong na-service at sila po'y gumagala sa mga oras na ito dito po sa loob ng windmill dito po sa bayan ng Pililla, Rizal. So kanina po nandun po tayo sa may likurang bahagi, yung una natin video kanina, na kung saan marami rin po mga windmill sa likuran po nito. Hindi lang po ito kasi may kapunuan eh. So sa mga oras na ito, andun po sila sa taas. Doon po, tas overlooking po doon ng Laguna Lake. So mamaya po mga four P M aakyat po ulit ako doon para sunduin po sila. Kasi hirap po maglakad dito si Chanati sa lugar, sa lugar na madulas. Kaya susunduin po natin. Magsasabi ulit tayo kay guard na susunduin natin sila sa taas. Then mga okay naman po kausap si Kuya Guard, mabait. So saludo po sa mga mababait na security guard. Yung hindi snabero, hindi suplado, madaling kausap, hindi arrogante. Yon. Salamat po Kuya Guard. Mamaya akyat na po dyan. Ayun. Tayo mga alert, tirik na tirik pa yung araw. So hindi gumagana yung isa. So marami pa po dyan sa palibot na yan. Oh. Kala mo may dumadaang aeroplano kasi yung ano, yung tunog ng hangin. Woo! Oh, rinig niyo po ba? Ayan oh. Tambay muna po tayo dito. Ayan. Music.
You can get it go.